Ano po ang naging ah, problema natin, ah, Ma'am Rosie?
Nung time na yun ng January, January hanggang February, nanganak na, sabi niya po, may ano siya sa akin na ano, na bibi. Ah, paampon niya raw po. Eh, sabi ko naman po, o sige, sabi niya, pwede po na ako daw mag-ano ng mga kailangan ng maging pag manganak siya.
Okay.
Sabi ko,
Ma'am, linawin ko lang po. So, ang, ang issue po natin dito, nirereklamo niyo po itong si Rosel Barros dahil uh, magpapaampon dapat sa inyo ng bata, tapos nakuhaan kayo ng pera, pagkatapos ay nawala na lang parang bula.
opo. Ah, hindi po, ah, ganito po yun. Sabi niya sa akin, nanganak na raw po siya.
Mm.
Noong time na yun, ma'am, nung March fourteen, sabi niya, Ate Rosie, pwede ka nang pumunta ng Manila. Niya, pwede mo nang maano yung bata. Sabi ko, sige. Pero sabi ko, mag-ano muna tayo sa ano, sa D S W D para maging legal po.
Legal, yung ampon, pag-ampon.
Opo. Sabi ko, opo. Sabi ko, ayaw ko po ng ganun. Kasi sabi ko, mahirap na po. Baka bak-, pagdating ng oras po, ako po yung babalik ta rin.
Tama.
Nasabihin po, o ninakaw ko, o kinidnap ko ang bata.
Tama. Mm-mm.
Di nung time na yun po, nasa ano po ako noon, nasa airport. Hanggang ano po ako, sixteen.
Mm-mm.
Bali nung fourteen, fifteen, okay pa yung commun-, ano namin sa chat at saka video call.
Oo.
Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko, bakit? Sabi ko, anong nangyari? Sabi ko, ang ganda naman ng usapan natin. Sabi ko, sabi mo, pumunta na ako ng Manila. Di, pumunta ako ng Manila. Sabi ko, nanghiram pa ako ng pera na para ipamasahe ko. Sabi ko ganun sa kanya.
Wala po kayong anak?
Meron, ma'am. Ah, bali, ano ma'am, sixteen years old ma'am, pa seventeen.
Ilan po anak ninyo?
Ah, opo, opo.
Isa lang. Bakit niyo po gusto pang mag-ampon?
Bali, yung anak ko lang po ang gusto talaga mag, ano, ng bata. Opo, kasi parang naano pa siya na gusto niya magkaroon ng baby ulit.
Magkapatid. Ah.
Kasi maano po siya sa baby, ay hindi na po ako magkaanak.
Tama.
Yun po ang dahilan.
At ito pong si Rosel ay um, kamag-anak ninyo?
Ah, bali kaibigan lang po, ma'am.
Saan niyo po siya naging kaibigan o kakilala?
Bali kaibigan namin kasi yung mister ko at saka yung siya, magkababayan po, magkadayalik po sila sa uh, taga Palawan po ako, pero yung si Rochelle po, taga-Aklan sila.
Saan po ang uh, bayan ninyo, ma'am? Ah, Palawan.
Bali yung mister ko po, Aklanin. Tapos yun, sabi niya sa akin, inalok niya po sa akin na i-ano niya raw po kasi bali yung bata po ay pang apat na bibi niya na. Ngayon, ang sabi niya po, ipapaampon daw nila yung bibi kasi nga po yung asawa niya hindi na makapagtrabaho dahil po may katarata.
Okay. Nung nanganak siya, no, sabi mo nga, pinapapunta ka niya ng Manila para ayusin niyo na yung pag-a-adopt niyo ng bata.
Opo. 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 Opo.
Kailan to?
Noong March fourteen po.
twenty twenty-two?
Opo.
Pumunta po ba kayo o pumunta kayo?
Opo, pumunta po ako.
At uh, saan kayo pumunta nito, ma'am?
Noong time na yun, ma'am, sabi niya sa akin, ah, kung pwede daw po, doon lang muna ako sa airport. Tatawag na lang po siya sa akin na para pumunta ako ng Montalban, sabi niya.
Sa airport.
Opo, sa airport po ako sa Terminal three.
Tapos, nung nasa airport na kayo,
Nas, wala, simula noon, ma'am, nag, okay pa na, okay pa yung chata namin nung huli. Tapos sabi niya, sige te, sabi niya, huwag ka mag-alala kasi sabi niya, mapupunta naman talaga sa'yo ang bata kasi apelido mo na. Sabi niya ganun, ma'am. Opo, inano niya na po sa ano.
naka-apelyedo na daw sa inyo. May, may sinend ba siya sa inyo na patingin nga po?
Mayroon dito, ma'am.
May last dyan, ma'am, na yung no, ah, March sixteen po na mayroon dyan yung nakamaroon siya po na damit.
<clears throat>
Maroon or gray, parang ano, ma'am.
Okay. Ito pala, meron pang mga larawan po dito si uh, Ma'am Rosie na nasa airport siya.
Opo, opo, ma'am.
Ayan. Ina-update niya si yung mama ng baby, si Rosel, na andito na siya sa airport.
Opo, ma'am.
Eh ma'am, sinipot ba kayo sa airport?
Nagsipot siya, ma'am, doon pero hindi niya ako inano sa bali sa ano lang, ma'am, sa labas lang siya, ma'am. Hindi na siya talaga sa akin totally na sabi na maglabas ako. Wala po.
What do you mean pong labas lang?
Ang bali sa labas ng airport po siya sa may salamin. Bali kita ko lang po siya sa salamin.
Nakita niyo ba yung baby kahit isang beses lang?
Wala pa po. Wala po. Yun nga, ma'am, ang pinagtataka ko, ma'am.
Ano?
Kasi, ma'am, may sinisend siya mga bibi dyan.
Mm.
Sabi ko pa nung time, nung last po na Ma- March fifteen, sabi ko, kanino, kanino po bang baby ito?
Oo. Ay, ito nga. Larawan ng baby. Ay, sorry.
Ayan, ma'am. Yan yung ano, tapos yung birth certificate, ma'am, inano niya.
Okay. Oo.
Kanino po bang baby ito? Sabi niya sa anak niya, yung, pang, yung pangatlo. Sabi ko, bakit mo ginawa anong gano'n? Sabi ko, ang, gagan-, ang ganda naman ng usapan natin. Sabi ko, hindi na tayo mga bata. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, ma'am, ti, may aaminin po ako sa'yo. Sabi niya gano'n. Sabi ko, ano yun? Sabi ko gano'n sa kanya.
Mm-mm.
Niya, ti, pasensya po. Hindi pa po talaga ako nanganak. Dapat uh, ngayong August pa po ako manganganak. Sabi ko, bakit mo sinabing February twenty-seven? Saka sabi niya, ma'am, cesarean daw po siya.
So, niloloko ka niya. Ah, itong batang to, itong nandito sa larawan, ma'am, ito yung third baby.
Opo. Opo.
Tapos, ma'am, kasi may mga nakikita ko ditong pera.
Yun nga, ma'am.
Ano to? Um, nagpapadala po kayo ng pera para po dun sa baby.
Yun, ma'am, siya. Naghihingi siya, ma'am, ng para sa baby daw po, ma'am. Kasi pambili raw po ng mga...
So, magkano na po in total ang uh, nabigay niyo?
Ah, bali, ma'am, ang umabot sa mga pinadala ko, ma'am, na kailangan daw, sabi niya ng baby, is nasa fourteen thousand five hundred. Wala pa, ma'am, yung pamasahe ko pabalik dito, uh, punta, pabalik. Wala pa po.
So, nasa fourteen thousand ang nabigay niyo po sa kanya dahil sa baby.
Opo, yun sa baby.
At ano pong gusto nating mangyari ngayon, ma'am?
Ang gusto ko, ma'am, maibalik niya lang po sa akin yung lahat ng ginastos ko hanggang pati ngayon, ma'am, pabalik ko ng Palawan. Talaga ako.
Ano po bang last na usapan niyo ni Ma'am Rosel?
sixteen, ma'am. Hindi na siya nakipag-ano sa akin, ma'am. Block niya na po ako.
Nung uh, ngayong last month, August. Tama?
Ah, uh, wala na, ma'am. August, ma'am. Hanggang ano na lang.
At ma'am, may napansin ako dito na birth certificate tapos um, parang ano eh, nilagyan lang ng liquid eraser.
Yun, yun nga, ma'am. Yun nga, ma'am.
<laughs> Tapos nilagay yung pangalan ninyo.
Opo. Kasi, ma'am, ganito, naghingi siya ng ano, ma'am.
<laughs>
Sabi niya, Ate Rosie, sabi niya, pwede po pahingi ng pangalan niyo ni Kuya.
Oh, ah, oo.
Uh, tapos sabi niya, pangalan daw ng baby. Kasi tapos sabi, sabi niya, hindi mo kasi ito masasakay sa eroplano or sa barko kasi kailangan ng birth certificate ng bata.
Oo. So, binigay mo yung pangalan mo, kaya uh, naisipan ni Ma'am Rosel, eh, lagyan na lang ng liquid eraser, no?
I, ni, opo, yun po. Opo.
Tapos, ilagay yung pangalan mo dito bilang nanay.
Yun, yun nga po.
Athena ang pinangalan niya, no?
Opo, opo, ma'am.
At si Ruben po, asawa ninyo.
Opo.
Magandang hapon, Ma'am Rosel. Si Attorney Sam Ferrer po ito ng Wanted sa Radyo. Ma'am Rosel?
Opo.
Ma'am, uh, ano pong katotohanan dito po sa paratang po sa inyo ni Ma'am Rosie? Kayo po ba talaga ay may pang-apat na anak?
Opo.
Mm, gusto lang po ni Ma'am Rosie na maibalik sa kanya yung ah, fourteen thousand po. Mm.
Umabot ma'am ng ano kasi kasama yung ticket ko na ma'am.
Magkano po pagkasama yung ticket, ma'am?
Ah, bali ma'am, umabot ng ano, twenty-four thousand ma'am.
Sige po, mamaya tayo.
Tapos ngayon, yung ticket ko ngayon papunta pabalik ma'am.
Sige po. Ma'am Rosel, ba't niyo po naiisipan na ipaampon itong baby ninyong pang-apat?
Po. Nagkaroon na po kasi ng katarata po yung asawa ko.
Po.
Ayaw niyo na po ba talagang i-adopt? Para maliwanag lang ha, bago ako mag-proceed.
Ayaw ko na ma'am kasi ma'am, gusto ko lang po ma'am maibalik. Pag hindi niya ma'am naibalik sa akin na ano, kasi kailangan ko pa ma'am ng, ng pera ma'am.
Okay.
Dahil yung pera ma'am na pinadala ko sa kanya na ano, dahil inutang ng mister ko sa amo niya.
Ma'am Rosel, kaya bang ibalik yung um, pera po ni Ma'am Rosie?
Po. Kaya ko po, pero ulog-ulugan ko lang po.
Kalahati ma'am. Papayag ako basta may maano lang ako ma'am. Pauwi kasi ako ma'am Palawan ma'am.
Ma'am Rosel, no?
Po.
Um, yung ginawa mo kasi, eh, may pangloloko po dun, ma'am.
Pwede ko yan siya ma'am kasuhan ma'am kung ano, kung hindi niya talaga ako mabigyan ma'am.
Ano yung pinakamalaki na pwede mong ibigay? Ito pong mga binigay ninyo, panggastos lang dahil ah, kailangan ng baby.
Sa, sa baby po ma'am. Opo.
Nandito naman, no? Kasi yung mga netizens dito, ma'am, sa totoo lang, no, illegal po yung um, pagbili ng bata. Alam nyo naman po na krimen yun.
Opo.
So, kapag um, ikaw yung gumagawa nun, ikaw yung makakasuhan din, no? Kasama nung magulang na gumagawa niyan. And pwedeng maging trafficking in persons din later on kung talagang may pagbebentang elemento.
Opo.
Ito, tatanungin kita, Ma'am ah, Rosie, itong mga perang to, um, para saan to? Para sa...
Sa baby po, nasabi niya pambili ng gatas, ng diaper. Tapos ma'am, nung last February twenty-seven po, naghingi siya kasi sabi niya po, C S daw po siya. Ang cover down daw po ng, ng, ng PhilHealth niya raw po ma'am is twenty.
Mm. Mm.
Ay kulang daw ang pera niya.
Mm.
Tapos sabi niya sa akin, kailangan daw ma- maanuhan niya, mapadalahan kasi nga hindi raw siya operahan hanggat hindi kompleto ang payment. Ang, ang masakit lang doon sa akin ma'am, yung pinapunta niya pa ako ng Manila, na sabi niya pwede ko nang maano yung bata.
Sige. Pwede mo nang makuha.
Makuha daw ma'am.
So, pa, ano po, yun nga, nasa airport kayo. Um, paano, na, paano po natapos yung araw na yun na hindi nyo nakita yung bata?
Noong sixteen din po na yon, hindi na po siya sa akin nagkipag ano, in block na po niya ako.
Ah, so nasa airport kayo, blinak ka niya.
Opo ma'am. Opo, last na ano namin nung alas dos ng hapon ma'am. Kasi pabalik na po ako ng Manila. Flight ko na ng alas tres.
Ma'am Rosel?
Po.
Ano pong nangyari? Bakit po blinak nyo na lang po si Ma'am Rosie nung nandito sila, pinalipad nyo sila dito sa Manila?
Ayaw na po kasi pumayag ng Biyanan kong ipaampun yung bata.
Pero ma'am, tumanggap po kayo ng, ah, ah, ng pera po galing po kay Rosie na para sa panggastos po ng bata. So dapat lang po ibalik niyo po lahat yun sa lalong madaling panahon, kundi mapapailan po kayo ng kaso.
Opo, ma'am. Kailangan ko talaga, ma'am.
Magkano po ang maaari niyo pong maibigay para po hindi ituloy yung pagpa-file po ng kaso sa inyo?
Kakakastart ko lang po kasi ng trabaho, ma'am.
And
Hindi, gawan mo ng paraan. Dahil nung nagsabi ka na, ate, ganito, padala ka ng pera kasi wala mo ng gatas yung bata. Sab, ano, wala nang pambiling diaper, ganun. Marami kang dahilan. Ang ganda ng usapan natin, sabi ko, hindi, hindi na tayo bata. Sabi ko, anong ginawa mo sa akin pagdating dyan sa, air, sa nasa um, airport na ako, hindi ka nag-ano na sa akin? Kasi block mo na ako, mag-call ako sa'yo nung time na yun, hindi mo na ako sinasagot. Ano sabi ng tiyuhin mo? Bakit ganun? Anong ginawa ng pamangkin ko?
<coughs>
Kaya ngayon, kailangan ko talaga, Rochelle, maibalik mo. Naggastos pa ako, galing pa akong Palawan.
ano pong masasabi niyo dito kasi maaari po kayong mapailan po ng kaso dito, ma'am?
Babalik po namin.
Kailan, ma'am? Kailangan po sana ngayon. Ngayon po, magkano po ang pwede niyong ibigay?
Sa lalong madaling panahon. Kasi Friday, August, oh, Saturday, gusto ko nang umuwi.
Kasi sahod ko pa po pagdating po ng amo ko, mga Biyernes pa po.
Okay, so mga Biyernes, magkano ang kaya mong ibigay, ah, Rosel?
Mga five lang po.
Aroy, hindi kaya. Hindi kakayanin. Pamasahe ko pa. Pamasahe ko pa uwi ng Palawan. Magbabas pa ako Puerto Rojas, Palawan. Po, ma'am.
Ano po ba talaga yung arrangement niyo sa adoption?
Ah, ang amin po, ma'am, ng ano ng mister ko, makatulong sa kanya.
Kasi, oo. Mm.
Kasi nga po, ang katwiran namin, nag-alaga nga kami ng, bat, ng aso o hayop na ganyan.
Mm.
Makain nga namin, tao pa kaya, na bibi yun. Kung sakaling talagang ano.
Mm-mm.
Pero sabi ko, ma'am, hindi naman po ako basta-basta na ba, kukunin ko lang sa kanya ang baby. Hindi po. Dadaan po kami ng D S W niya kung saan pong pwedeng mag ano ng arrangement ng ano.
Ah, so, kaya lang ma'am, napansin ko lang ha. Kasi nung pumunta kayo dito, ang balak nyo ba noon ay uwi na yung baby sa Palawan?
Nun, yun po ang, sa, ang plano, ma'am.
Paano yun?
Pero
Kung dadaan kayo ng D S W D, saang D S W D mo balak ayusin yung papel?
sa kanila, ma'am, sa tinitirahan nila.
Saan ba yung kanila?
Sabi niya, ma'am, sa Montalban Rizal sila, ma'am.
So, ang balak nyo, um, nandito kayo sa airport, punta kayo Montal- Montalban, then ayusin nyo doon.
Opo. Opo. Ayaw ko rin po, ma'am, na maging...
Ah, so, hindi kayo lilipad kaagad pabalik ng Palawan, na ayusin nyo yung legalities.
Hindi pa po. Hindi. Opo, ayaw ko po ng gano'n na ano.
O, kasi pwede naman yun, no? Sa D S W D ipapadaan.
Opo.
Basta pipirma yung biological parents.
Kasi ma'am, opo, kasi ma'am may nag-ano rin sa adjust, may nag-suggest din po sa akin, ma'am, na ganun, ma'am, idaan sa D S W D para maging legal po.
Hmm, okay. So yun na mga netizens, um, hindi naman daw binibili ni ma'am.
Hindi po.
Pero ang pangaperang pinadala ni ma'am ay para lang suporta doon.
Opo.
Kasi nababasa ko naman dito yung messages ng ni ma'am kay Ma'am Rosel na ang mga pinapadala niya eh wala pong panggatas, no?
Opo, yan, ma'am.
Wala pong pang-diaper. Ito yung mga sinasabi. Ayan, no, kaunti lang, wala siyang gatas mamayang gabi. Yan yung mga tinetext sa kanya.
Opo, yun, ma'am.
So, nagpapadala siya. Hindi yung Ito yung presyo ng bata, no? Wala tayong pinag wala kayong pinag-usapan ganun.
Hindi po. Wala po. Wala po, ma'am.
Nakikita ko dito.
Wala po, ma'am.
Hindi mo binibili.
Hindi po.
O see, mapapahamak ka pa dito, <laughs> ma'am.
Kaya nga, ma'am, kung halimbawa nagkataon, ma'am,
Pag nagkataon. Oo, baka mapahamak pa kayo dito. So, I think ang mali talaga dito eh si Rosel.
si Rosel, ma'am.
Kasi gusto naman po ni Ma'am Rosie at ng kanyang asawa na pagdaanan yung lahat ng legal na proseso.
Opo. Opo.
Tama?
Opo.
So, kaya kita tinatanong yung step by step. Alam nyo naman po pala yung mga pagdadaanan nyo.
Opo. Opo.
It's just that pagdating nyo ng airport, ginost kayo, no?
Opo.
Hindi na kayo kinausap ni Rosel.
Hindi na po ako inano.
Dito ay sa kabila na humingi siya sa inyo ng pera na pampa, um, pampa anak niya, pampa, ano, gatas.
Kinausap ng maayos. Tapos ang masistip po doon, ma'am, sabi niya, sab- tinan- tinanong ko siya, ma'am, saan mo ba ginamit yung pera na hinihingi mo sa akin ng pambili ng gatas?
Ayun.
Sabi niya, ma'am, yung anak raw niya po, ma'am, panganay, nagkasakit na ospital, doon niya raw, ma'am, binayad. Tapos yung iba pa raw po na pera na hiningi niya, last, kinuha nila ng ticket.
Ticket ng,
Magaling silang Aklan, ma'am. Papunta dito sa ano, sa biyanan niya.
ah,
Possible po ba yan, ah, attorney, ah, if ever po is human trafficking po?
well, kung bentahan ng bata, yun, pwede, trafficking in persons, yun yung sinasabi ko. Kasi pag baby child trafficking, ganyan, bawal
Opo.
Hmm.
po kasi talaga na, ano eh, magbenta ng
Bata.
Oo, parang ang ano, 'di ba, attorney, as an- as long as meron kasing
baby, no?
Opo.
pera na involved, ma'am.
May pera, may pera po. Kasi ganito naman mo, ma'am, hindi naman po ako basta-basta nag ano, kasi siya po ang umalok na, Ate Rosie, pi- ano,
Oo.
Ampunin mo na lang.
ipapaamo po. Ganun. Sabi ko, bukal ba yan sa kalooban niyo? Pero sabi ko, dadaan tayo sa legal. Parang,
Sana po, meron kayong mga ano no na, screenshot nito ha.
opo ma'am, dito pa po ma'am.
Andyan naman lahat. Okay, maganda.
Hindi ko ma'am binura.
Maganda na ganun. Kasi nandito rin po mga netizens, ayun nga, katulad ng binasa ko kanina, kaunti lang kasi wala siyang gatas. Ito, isa na naman, three hundred man yung pinadala kahapon sa gatas lang at diaper. O, tapos hingi na naman ulit pang gatas and diaper.
Yun nga ma'am.
So talagang para lang po doon, hindi po para doon sa bata mismo.
Opo, wala pong ano, wala po, wala po.
Okay. Hmm.
Ang inaano ko lang, masakit ma'am, kasi pinapunta niya pa ako ng Manila. Kung nagsabi siya na, ay ate, pasensya na, hindi pa talaga ako pala nanganak. Bago na lang sanang pumunta, pero hindi eh.
We have to start sa D S W D talaga kasi um, doon po i-assess yung sitwasyon, no?
Opo. Opo, ma'am.
Yung kailangan kasi since may biological parents pa ito, may nanay at biological mother and biological father, kailangan may consent nila yung pagpapa-adopt, and syempre yung mag-a-adopt, kailangan i-assess kung may capacity kayo na mag-adopt ng bata at aside doon sa um, capacity nyo, mental, ganyan, uh, physical, at saka yung um, financial capacity nyong mag-asawa bilang kayong mag-aampon, titignan lahat yun ng um, ng D S W D.
Opo. Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo.
And syempre, ma- ma- dadaan din kayo sa butas ng karayom dyan.
Opo, ma'am.
Kasi titignan din talaga ng D S W D kung ano eh, um, bakit ba pinapaampun to, tong batang to?
Yun nga, ma'am.
So may mga proper grounds po. Hindi basta-bastang papayagan. Pero the fact na willing kayong dumaan ng D S W D, isa yung sign na gusto nyong pagdaanan yung legal na proseso.
Opo.
Kasi hindi yung, pag sinabi siguro kanina ni ma'am na ang ina- ina-expect namin, attorney, pagdating namin sa airport, eh, nandun na yung bata, then ibibigay sa amin, then uh, pupunta kami ng Palawan, ayun po, red flag yun. Yun yung masasabi kong indicative na posibleng bentahan ito.
Ay, hindi po, ma'am. Opo.
No? Kasi wala kayong sinabi tungkol sa D S W D eh. Pero hindi yun ang ina-expect nyong mangyari. Ang ina-expect nyong mangyari, mula airport, punta kayong Montalban, punta kayo ng D S W D, pag naayos na lahat, saka lang kayo uwi na Palawan.
Opo. Yun, ganun po, ma'am, ang plano ko nung time na yun, ma'am.
Okay. So, ganun na lang po. Um, tulungan po namin kayo, ma'am, na kung ano man yung mas madali pong paraan para makabawi po kay La Rosel nung mga perang naibigay ninyo.
Opo.
At um, dun sa ginawa naman niya, Ma'am Rosel, magpo-fall na yun na pangloloko, no, dun sa paghingi niya ng pera, ah, ng suporta.
Opo.
Kasi hindi naman po obligasyon ni Ma'am Rosie talaga yung magbigay ng suporta para sa bata.
Opo.
Ina- inakala niya lang kasi na maaampon niya yung bata.
Opo. Yun, ganun po. Nang, ganun po sana ang mangyayari.
Okay.
Eh, pero, ano, ano na eh. Niloko niya, halos hindi ako nakakain na.
Gusto niyo po siyang kausapin, ma'am?
Opo, para last... Ano?
Nasa, kabil- nasa kabilang linya siya, ma'am. Sige, ma'am. Go ahead po.
Rosel,
Po.
Dito kayo mas magsalita, ma'am.
ano, gawan mo ng paraan yon kasi kailangan ko talaga. Sa totoo lang, hirap na hirap na ako, ano, para ilang buwan kong dinala yung panluloko mo. Ang ganda ng usapan natin, pero anong ginawa mo?
Oh.
In-block mo pa ako sa ano, kung hindi pa ako nag-ano sa tito mo. Ano sabi ng tito mo? Bakit ganun ang ginawa mo? Hindi ka raw tinuruan manloko, pero nag- nagawa mo. Wala akong pagkukulang sa'yo. Pag sabi mo walang pambili ng gatas, ayun, padala ako. Kahit walang wala pa, walang wala na kami. Pinilit ko para maanuhan lang dahil alang-alang sa bata. Tapos sabi mo, ano, nanganak ka na? Tapos sabi mo, Ate Rosie, hindi pa po ako nanganak. August twenty, August pa ang kabuanan ko. Hindi ba panluloko yung ginawa mo?
Ganito, ma'am. Uh, I think ang naging fault mo lang dito, no, ma'am, is um, yun lang. Ah, sana in, in, tinapos mo yung adoption process bago ka gumastos.
Ayun nga, ma'am. Ay kasi ma'am, gano'n siya kay ganito. Wala nang ang gatas daw po.
Mm-mm. Sige po. Um, yun na lang po gawin natin, ha?
Opo.
Uh, Ma'am Rosel? Ma- Ngayong Friday, no, makakapagbigay ka at uh, titignan po namin kung tatanggapin niya ni Rosie.
Po.
Otherwise po, magtutuloy po siya sa kaso. Okay po, Ma'am Rosel?
Opo.
Okay, sige po. Uh, maraming salamat, Ma'am Rosie. Ganun na lang po gawin natin, ha?
Opo. Thank you po, ma'am.